Naman po.
Kinakain yan?
Kinakain to ah.
Hmm.
Tae nga, kinakain.
Tamis-tamis nga eh oh.
Alin may bunga niyan? Ito.
Ito yan.
<laughs> Ito, oh, ere, oh.
Ano yan?
Ito, oh, ayan, oh. Ito, ito.
Oh, ayan oh.
Masarap. Putik na yan.
Tamis!
Baka mamaya may lason to.
Ano, patay tayong tatlo dito.
Ah, hindi.
Dito mo kami ng Valenzuela, ba?
Patay na ako. Okay lang.
Matamis siya.
Oo, okay lang sa akin eh. Mamatay eh.
<laughs>
Ay, wala sa... Sabi nung ko, putang ano, wala namang kwente.
<laughs>
<laughs>
Ayan, oh, tingnan nyo. Oh, alam nyo kung ano yung prutas to.
Kakaibang prutas yan, boy. Oo. Kayo nang bahala kung anong prutas to.
Ba, parang duhat.
<laughs> Gutom na gutom na ang puta.
So, ang dami pagkain, nagutom ka.
Kahit hindi na kilalang prutas, kinain na. Dami yung bunga, no? Parang ano siya, no? Yung ubas. No?
Ano, grapes na gala.
Oo.
Yung ubas, grapes yun eh.
Oo. Oh, parang ubas na siya.
Sarap oh.
Eh.
Tikman mo. Matamis nga.
Ayoko. <laughs> Wala ka sa buhay.
<laughs>
Tamis nga. Kumain ako eh. Tikman mo.
Tamis nga.
Ayan, oh. Mm.
Kinakain niya sa amin. Hindi ko alam anong pangalan.
Kinakain sa inyo to?
Parang berries yan eh. Yung...
Ano?
Yan, okay. Comment kayo mga Karagon kung anong ano to. Kung kilala nyo tong prutas na to.
Mag-comment pa kung namatay na yung <laughs> kumain, wala na.
Ayan, oh.
Mag-abuloy na lang kamo kayo.
<laughs>
Sarap nga.
<laughs> Pinutol nila, sayang.
Tamis.
Tamis yan.
Ayun, parang ano, may dagta, oh.
May tagta nga oh.
Berry nga yan, berry.
Oh. Blackberry.
Ayan siya mga kaugrago na, oh, paghilaw oh. Oh. Oh.
Ito, malapit na mahinog.
Oh. Malapit na yan.
Puti.
Kuray nga.
Pero matamis.
Matamis! Quality!
<laughs>
<laughs> Yawa.
Ang ina, sarap, oh.
Wala eh.
Solid noy.
Yung gulayan natin.
Ayan, tubig.
Oh.
Ayan, yung gulay namin, oh. Kaso, wala pa kayong ma-harvest.
Ay, gulayin namin yan.
<laughs>
Pagbalik namin sa isang taon.
Ay, daming bunga sa ilalim, oh. Ayan. Pinutol, malaki na pala to.
Sarap nga. Oh, pinutol na.
Pinutol, Bob.
Sayang.
Ano, dami sa ilalim.
Ay, lalaki na pala ng ano natin, patola, no? Uy, no?
Saan?
Uy, no? Lalaki na, oh.
Pwede na yan eh.
Oh, meron na nga.
Goods na yan eh. Meron pa yung isa dito nakabitin na yun. Oh. May pansit dyan oh. Sakto yan.
Ah, ito, malalaki dito. <laughs> Kasi hindi sa atin yan. <laughs> Hindi tayo pwede makialam dyan.
Hinarvest na yung ano natin doon. Oh my.
Sige, iwan mo.
Ha?
Makain nga kayo ng ano eh. Bio eh.
Nandito kami sa ano, sa bypass ng Lopez. May niyog pala kayo doon eh.
Saan? Oh, meron ako dyan, dalawa.
So wala naman tayong kayudan.
Paling.